Guni-guni T V.
May mga bagay na nangyayari sa ating buhay na hindi natin kayang ipaliwanag. Isang araw, nang pauwi na ako sa aming bayan sa probinsya, sumakay ako ng bus sa Cubao sa istasyon ng Dagupan City, pauwing Pangasinan. Umuulan noon kaya sobrang hirap sumakay sa bus. Mag-aantay ka pa ng darating na bus, mga isang oras akong naghintay. Habang ako'y naghihintay, ay naisipan kong kunin ang cellphone ko sa bag. Tinignan ko kung anong oras na. Alas otso na pala ng gabi. Pag nakasakay ako, mga alauna na ng madaling araw ako makakauwi. Salamat at may dumating ng bus. Pag-akyat ko sa bus ay may nakasakay na isang babae. Ito ay nagkakaedad na siguro ng mga fifty o kaya higit pa doon ang kanyang edad. Ang bilis naman ng babaeng nakasakay agad, ang sabi ko sa isip ko. Marami na rin kaming nakaupo pero hindi pa puno ang bus. Kahit hindi pa puno ang bus, kailangan niyang umalis na. Pagkalipas ng thirty minutes kasi may darating na naman na isang bus. Umalis na ang bus, nilabas ko uli ang cellphone ko at headset para makinig ng music. Mga isang oras na bumabiyahe ang bus ay nagtitikit na ang konduktor. Tinanong ako kung saan ako bababa. Ang sabi ko ay sa bayan ng Mangaldan. Nagtikit lang ang konduktor, hindi pa siya naniningil. Pagtingin ko sa aking tabi ay tabi ko na ang babaeng nakaupo sa likod ko kanina. Di ko siguro namalayan nakatabi ko na siya dahil busy siguro ako sa pakikinig ng cellphone. Mga dalawang oras ang nakakalipas ay nag-stop over ang bus sa Pamabalacat, Pampanga. Bumaba ako ng bus. Ang babae ay hindi bumaba. Nakayuko siya at ang lungkot ng mukha niya. Sa isip ko, hindi siya nagugutom o naiihi. Kumain ako sa maliit na lugawan. Ang bus na sinakyan ko ay katapat lamang ng lugawan na kinainan ko. Pagtingin ko sa bus, nakita ko ang babae na nakatingin sa akin. Naawa ako sa babae. Naisip ko na wala siguro siyang sapat na pera para bumili ng pagkain. Naisipan ko siyang ibili ng tinapay at coke baka kasi gutom na siya. Nang umakyat ako, nakayuko ang babae. Ang sabi ko sa kanya, para kanya ang coke at tinapay na binili ko.
Ang babae hindi na nag-angat ng kanyang mukha. Iniisip ko tuloy na nakatulog siya. Ang ginawa ko, tinabi ko muna yung binili kong pagkain. Mga ilang minuto, naningil na ang konduktor. Nagbayad ako ng two hundred eighty sa konduktor. Bakit ang babae hindi siningil ng konduktor? Parang hindi niya ito nakikita. Ang sabi ko sa isip ko, baka nagbayad na siya nang bumaba ako para kumain. O kaya ay hindi ko lang napansin na nagbayad na nga siya. Pangalawang stop ng bus sa Tarlac. Bumaba uli ako para umihi. Ang babae ay nakayuko pa rin. Pag-akyat ko ng bus, nakasandal na ang babae. Pag-upo ko, binibigay ko sa kanya ang binili kong pagkain kanina. Hindi siya kumikibo. Hindi niya kinukuha ang binibigay kong pagkain. Napansin ko na nakatingin sa akin yung konduktor at yung ibang nakasakay sa bus. Tumitingin uli ako sa babae. Pagtingin ko sa kanya, naramdaman ko ang paninindig ng aking balahibo sa katawan. Iniisip ko na lang na malakas ang aircon ng bus. Parang natakot na akong tumingin sa babae. Naisipan kong lumipat ng ibang upuan. Pero parang napako na ang puwet ko sa upuan. Hindi ako makatayo. Sa isip ko, ano ba itong nangyayari sa akin? Ano ba itong nararamdaman ko? Ginawa ko, pinikit ko na lang ang mata ko at inalis ang takot na nararamdaman. Nilakasan ko ang music ng cellphone ko. Nagpatugtog ako ng masayang music. Nagulat na lang ako. Biglang nag-iba ang tunog ng cellphone ko. May umiiyak na babae. Tapos, humihingi ng tulong. Nilipat ko uli. Nanood na lang ako ng YouTube. Mga ilang minuto na akong nanonood ng YouTube, biglang nawala ang screen ng pinapanood ko. Pero may maririnig kang umiiyak na babae. Ang babae ay nakatingin lang sa cellphone ko. Binili ko na lang sa bag ang cellphone ko. Sobrang takot ang naramdaman ko. Mga isang oras na lang siguro, malapit na ako sa bayan namin. May nakita akong bakanting upuan sa harapan. Tumayo agad ako para lumipat ng upuan. Maya-maya ay tumabi na naman ang babae sa tabi ko. Lalo na ako natakot. Sino ba tong babae na ito? Bakit parang sinusundan niya ako? Marami naman ang bakanting upuan. Binukas ng konduktor ang T V sa loob ng bus. Sabi sa balita ay meron daw nangyaring banggaan kaninang alas siyete ng gabi sa crossing EDSA. Dalawang bus ang nagbanggaan. Ang isang bus ay papuntang Cubao. Isang babae ang namatay. Sabi ng mga nabuhay na kamag-anak ng babae, papunta na raw sila ng Cubao nang biglang may bus na bumangga sa kanila.
Tumalsik ang kanyang pinsan na babae at ito ay namatay. Nang pinakita ng nagbabalita sa Channel seven ang babaeng namatay, ay gulat na gulat ako dahil kamukha siya ng babaeng katabi ko ngayon. Ang damit na suot, pati ang buhok. Siyang siya talaga yun. Nang lumingon ako ay nawala na sa tabi ko ang babae. Sobrang nanginig ang aking buong katawan. Nilapitan ako ng konduktor. Tinanong niya ako, "Miss, may sakit ka ba? Bakit nanginginig ka?" Ang sabi ko, "Wala akong sakit." Tinanong ko ang konduktor kung saan bumaba yung babaeng katabi ko kanina. Sabi ng konduktor, wala naman daw siyang nakikitang katabi ko. Paanong wala, sabi ko. Simula nang sumakay ako, nakaupo na siya dito sa loob ng bus. Tinuro ko kung saan kami unang nakaupo. Wala daw talaga siyang nakikita. Tinanong pa nga niya yung mga kasama kong nakasakay sa bus. Wala raw silang nakikita. Nagtataka nga raw sila bakit may, wa- may hawak akong pagkain. Tapos nagsasalita ako mag-isa na walang kausap. Biglang sumigaw ang driver ng bus na nasa bayan na raw kami ng Mangaldan. Bigla akong kinuha ang mga gamit ko at agad-agad akong bumaba. Nang nakababa na ako ng bus, napatingin ako sa bus at andun pa rin yung babae. Sobrang takot ko, hindi na ako makalakad. Napasigaw ako nang may biglang kumalabit sa akin. Ang pamangkin ko. Napayakap ako at napaiyak. Salamat at dumating na kayo. Tumingin ako sa oras, alauna medya na pala ng madaling araw.